Ah guys, nandito ako sa loob ng kwarto ng mga pusa. So ito, at mukhang naglalakad na <laughs> yung mga kuting. Ito, asan yung isa? Inilabas na niya yung pusang maliit na dalawa. Asan yung isa? Saan na nilagay? Uy! Nakawala ba? Ayun, at ito guys, oh. Yan. Asan yung isa? <laughs> Naglalakad na. Ay, Achi, saan mo nilagay yung isa? Ikulong natin. Ayun, oh.
Oh, no, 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 no.
Naglalakad na guys. Oh. Kumusta? <laughs> Hey. Hmm. Ayan, si Achi liit. Asan yung isa? Ilagay natin. Oh, ano? Oh. Oh. <laughs> Si Achi. Magpakain ka na muna, oh. Magpakain. Oh. Dito, oh, dito. Oh. Magpakain ka, yan. Magpakain. Ala. Ay, sus! Andito pala!
Oh, no, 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 no.
<laughs> Sorry! Ay, naku. Muntik ko pa madaganan guys yung kuha kasi kakulay ng kumot. Di ko napansin, oh. Andito pala, oh. Kawawa. <laughs> Ay, ba't nandito na kayo? Ah. <laughs> Yati, ikaw ba nagdala? Ay, magpakain ka na, oh. Magpakain na. Oh, yan. Magpakain. Ayan. <laughs> Si Ken maliit. Babae po to, guys. Ayan, si Ken maliit. Ken Mai. <laughs> Si Ken Mai. Ay, anong gawa mo dyan? Ah, anong gawa mo? Ay, nakikipaglaro. Anong gawa mo? Ah, ay, <laughs> anong gawa mo dyan? Nakakakita na kayo. Ay, naku. Mulat na mulat na guys. Oh, dilat na siya. Wow. Ang cute naman. Ay, Yachi! Ikaw ba naglagay ng anak mo dito? Ayan naman, oh. Ito. Yan guys, yung kala ko dark black. Pero tingnan nyo guys yung buntot, oh. Parang tiger siya, oh. Diba? So, siguro black gray to. Oh, kumusta? <laughs> Ano ba ipapangalan ko sa iyo? Ah, ito guys, lalaki ito. Sa itong ganito guys, ganitong ganito yung kulay ng kanilang ah, lola.
Yung nanay ni Kenma. Ganito, ganito guys. Oh, ang bait naman pala. Ay, nahiga siya. Oh, oh, kumain na kayo? Ha? Ba't andito na kayo? Sino nag, sino nagdala sa inyo dito? Si Yachi? Yachi, ikaw ba nagdala dito sa loob? Ha? Baka ma... Iingatan mo ha. Kami oh. Nilagay sa kama guys. Grabe naman si Yachi. Hmm. Asa yung tatay? Si tatay oh. Ay, Kenma. Binabantayan mo ba yung anak mo? <laughs> Eh, baka hindi mo binabantayan. Babantayan mo ah. Ito, pahiga lang oh. Ay. Ano guys, oh. Ay, nakikipaglaro. Ay. Kamusta? Kamusta? Ay, nakikipaglaro siya. Ang kapit sa aking kamay. Hmm.
Sana all.
Hala. Ayan guys, oh. Oh. Pahiga, ang sarap ng higa niya sa kama. Hmm. Ayan, dadalawa lang guys kasi yung naging anak nila Kenma at sa Yachi. Ayan, kasi nung yung unang palahi namin ay hindi naging successful. Kasi masyadong bata si Yachi, wala pa isang taon. Almost uh, one year na siya, ten one month. Eh, yun, na karoon na siya ng anak na dalawa. So, ito na yun guys. Nakakatuwa guys, oh. Oh, di ba? Ay! Nangyari sa inyo? So guys, hanggang dito na lang muna po. At uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.